Halos may bayad na ba ang mga features and tools nyo sa CapCut? Try nyo tong old version ng CapCut kung saan halos free lahat, walang bayad. Kung gusto nyong malaman, panoorin nyo to guys hanggang matapos. Kung ready ka na, tara let's go. Buksan lang natin ang ating Google Chrome. Search nyo dito ang CapCut 11.9.0. At ito yung pindutin nyo yung may file rocks. Din dito guys pindutin ang order versions. Scroll up nyo lang at pindutin sa pinakaibaba ang maliit na arrow. Scroll up again din hanapin ang version na 11.9.0. Pag nakita na tap nyo lang. Din pindutin ang download now. Din tap download anyway. Pag ganito na siya, downloading na yan. At para makita nyo kung ilang percent na, tap nyo lang yung tatlong dots sa itaas. Din tap downloads. Pag na-download na, tap nyo lang. Tap package installer. Din tap just once. Tap install. Din tap open. Kapag ganito po siya, ibig sabihin safe po siya sa mga virus. Open lang natin. So kung nakikita nyo, halos free po lahat, walang pro. Reminders lang po na wag nyo pong i-update para hindi po magka-pro yung ibang features and tools po. At higit sa lahat, mag-set up na din kayo ng dns.adguard.com sa cellphone para antivirus at para maiwasan ang paglabas-pasok ng mga ads, ay baka kasi ibang sites ang ibibigay sa ni Chrome kapag hindi ito nakaset up, at nasa baba po yung guide kung paano mag-set up ng dns.adguard.com.